Game na. Ready na. Ready.
Ano kaya ang masasabi mo at masasabi ko tungkol sa wikang Pilipino? Para sa akin, ito'y napakahalaga. Subalit sa iba, ito ba'y tinatangkilik, minamahal pa, pinapagmalaki, o nais kalimutan? Sa inyo pong pakikinig, talumpati ko'y husgahan. Mga hurado, guro, mga kaibigan, at mga kamag-aral. Magandang umaga. Sa kapanahunan natin ngayon, nananaig pa ba sa ating damdamin na tangkilikin ang sariling wika natin? Atin pong usisain na sa paglipas ng panahon at sa pag-unlad ng ating bansa, gayon din ang mga impluwensyadong bansa. Ang Pilipinas ay napapahiran na rin ng kung anong wika ang kanilang hinahangaang bansa. Gaya ng de novo, na sa Ilocano ay baro. Bon voyage, na sa Pilipino ay maaari nating sabihin ingat sa biyahe. At sa Ilocano, Diyos ti agngina. Meron din tayong kasabihan sa Korean na annyeong haseyo, na sa Pilipino ay maaari natin sabihin kumusta ka? At marami pang iba't ibang mga katagang inilalahok sa daloy ng usapan upang mabigyan ng palamuti ang sa ating bibig ay namumutawi. At sa pagsulong ng kalidad ng edukasyon, wikang Pilipino ay mukhang hindi na kaaliw-aliw sa pandinig ng matataas na tao sa ating lipunan. Mapapansin din natin na ang matataas na tao sa lipunan at namumuno sa ating bansa ay pa-Ingles-Ingles upang mapakita nila na sila ay de-aral at nag-aaral ng mabuti. Mapapansin din natin na ang lahat na ang mga dukha sa ating lipunan ay pa-Ingles-Ingles, pakundiman. Bakit? Salat ba tayo sa mga bokabularyong Pilipino? Bakit kaya hindi natin ito magamit ng tuwid-tuwiran? Hindi ba, bakit mas magaling na ba tayo mag-Ingles kaysa sa Pilipino? Bakit lahat ng ating mga sinasabing mga pangungusap ay merong kahalong Ingles? Gaya ng, "Ang cute-cute mo," o kaya may, "Ang sweet mo naman." Kaya nga po, mapapatunayan lang natin kung ang nagsasalita ay Pilipino kung sa kanyang pahuli ng pagsasalamat ay may po. Tulad ng, "Thank you po."
Sa kabilang dako naman, Pilipino sa Pilipino. Saan mang dako ng mundo, Pilipino pa rin ang mag-uugnay sa atin at sa mga di nakakaalam sa ating wika. Dahil kung kulay ang pagkakapili ng mga Pilipino, madadaya po ang mga mata natin. Kaya, sa dila at sa dila pa rin. Ano mang trabaho mo at ginagawa, basta ikaw ay may Pilipino ginagamit mong salita, mapa-Ilocano ka man, mapa-Tagalog, mapa-Bisaya, o mapa-Bicolano, basta ito ay wikang Pilipino, ikaw pa rin ay matuturing isang Pilipino. Dahil ang wika mo ang mag-iiba sa iyo at sa inyong kapwa Pilipino. Meron din kasabihan si Jose Rizal na ang hayop, ang hindi alam magmahal na tao sa wika ay higit niya ang hayop at malansang isda. At sa pagsulong ng kalidad ng edukasyon, hindi ko alam kung sino ang gumawa na nagpasimuno ng mother tongue. Pero kung sino man ito, siya ay kagaya ko na gusto ulit maipabalik ang ating dating wika. Ngayon po, bago ako umupo, sagutin niyo po ang aking tanong. Nananaig pa ba sa ating damdamin na